Magandang umaga po sa inyong lahat. Ito po si Doctor Jeff Ho. Nag-promise po ako kahapon na ang pag-usapan po natin ngayon ay tungkol sa H I V or AIDS, no? Okay. Pero pasensya na po kasi uh, uh, isisingit ko lang po itong isang uh, napaka-importante na topic dahil uh, ito po'y uh, sasagutin ang uh, karaniwang na tanong sa clinic, no? Na, Dok, unsay orasa dapat ko moinom sa akong tambal sa high blood? Sa Tagalog, anong oras po pwede or dapat inumin ko po yung gamot sa high blood, Dok? Ayan. Sa English, what is the uh, best time to uh, take my uh, medicines for hypertension or high blood pressure? Uh, before anything <laughs> else, I just wanna thank again, magpapasalamat po tayo kay Madam Morimonte. Blessings galing sa Panginoon through our patient. As well as uh, ito pong galing kay uh, apat na packs of biscuits, huh? Galing kay Ma'am Cheryl uh, Gorgolon, uh, galing po sa United Arab Emirates. Again, thank you sa mga messengers ng Panginoon. At uh, ulitin ko po, dahil po sa liit ng singil natin, okay, God will always reward us through our messengers. Be them patients, friends, former classmates, so on and so forth. Okay? So any, balik tayo, no, sa ating topic, no, na kailan ba dapat inumin yung gamot sa high blood? Well, sa totoo lang po, based po sa clinical experience, no? Hindi po ito sa libro. Okay, I doubt kung nakasulat po ito sa libro. Okay? Pero kung anong ibibigay ko po na opinion or advice, okay, it doesn't mean to say that tama po tayo one hundred percent at mali po yung doktor ninyo. Okay? Kasi we may have different opinions, we may have different strategies as far as giving uh, medicines for high blood pressure is concerned. No? Okay? Your doctor may be uh, following the books to the letter or uh, hook, line, and sinker. Okay? And uh, he or she may be right, no? So, wag kayong mag Mawala ng tiwala sa doktor po ninyo. Kung ano pong advice ng doktor po sa inyo, susundin po ninyo. Pero ito po yung uh, uh, strategy ko po kung paano ako magbigay ng gamot para sa high blood pressure. Well, well, sa libro, palaging sinasabi may mga gamot dapat before meals, may mga gamot dapat after meals. If you ask me, rarely, okay, do I follow kung ano nakasulat sa libro na yung tungkol sa dapat po ba before or after. Pero syempre, yung mga gamot para sa hyperacidity, <laughs> palagi ko binibigay before, no? Okay? Unahan po natin yung acid na maglabas sa stomach. Kaya, before. Okay? At meron pang ibang konting gamot. Okay? Na dapat before. Pero if you ask me, hindi po ako masyado ano, uh, very religious, no, in uh, following sa kung anong nakasulat sa libro. Ang akin lang po, based po sa convenience ng pasyente. Okay? Napaka-importante po yan. At saka pangalawa, based po sa kung anong trabaho ng pasyente. Okay? Kumbaga, uh, yung gamot po para sa high blood, kailangan i-pattern po natin kung anong trabaho ng pasyente at kung anong oras siya nagtatrabaho. Kaya napaka-importante po uh, sa pagkukuha ng history sa pasyente, no? Kailangan hindi po ito chika-chika, hindi po ito marites. Kailangan po natin malaman ano oras po kayo nagtrabaho. Eh syempre, yung mga call center agents, kung sa gabi sila nagtatrabaho, yung graveyard shift, at syempre, nag, palagi nakaka-enkwentro sila ng mga <laughs> mga kliyente nila sa trabaho, lalo galing sa abroad, na medyo bastos ang bibig, no? Okay? Pinapagalitan pa sila ng F U. Eh, syempre, itong mga call center agents, minsan napipikon, nagagalit. Eh, tumataas ang B P, syempre. Okay, so, syempre, sa gabi natin painumin yung gamot para sa high blood. Okay, kasi sa gabi nga, tumataas ang blood pressure. Okay, eh, wag po sa umaga kasi matutulog na po sila galing sa trabaho. So, pinapattern po natin, sinasabay po natin yung gamot sa high blood pressure sa mga oras na umaakyat yung blood pressure ng pasyente. Okay? So, palagi natin naririnig, Dok, sinabi ni Doctor blah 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 sa gabi daw sa kaniyang YouTube, no? Or sa kaniyang programa. Well, there's no hard fast rule. Mahirap sabihin na dapat sa gabi ay uh, Sorry to say, beg to disagree, with all due respects to some of my kapwa. So, we always ask the patient. Kasi, anong basis natin? Siyempre, hindi sa libro. Hindi po nakasulat sa libro yung nararanas natin sa kliyente, no? Sa pasyente pala, sa clinic, no? Yung naranasan natin pala. Okay? So, sabi ko, okay lang sa gabi kayo inom ng gamot pag tumataas ang blood pressure ninyo sa gabi, lalo pag hindi kayo natutulog, lalo pag natatrabaho po kayo sa gabi. Pero dahil po sa gising tayo daytime, kahit wala tayong trabaho at nasa bahay po tayo, eh, bilang isang housewife, eh, napakabigat na trabaho po yan. No? Eh, syempre, tumataas ang ating B P sa umaga o kaya sa hapon, kahit housewife. No? Syempre, napapagod. Okay? Uh, minsan, uh, nagbibigay ng problema yung mga anak natin o kaya yung kapitbahay natin. Eh, tumataas ang B P natin <laughs> kasi gising po tayo sa umaga o sa hapon. Eh, tumataas po yung blood pressure natin. So, dapat sa umaga tayo mag-inom. Okay? So, eh, kung uh, ang gamot po ay uh, kailangan twice a day inumin, syempre, umaga at gabi inumin, di ba? Okay, so uh, anyway, itutuloy po natin na uh, uh, itong topic na ito sa next video recording po natin. Maraming salamat po.